So, ayan guys, good morning. Today is, <laughs> ano yung buhok ko? Ano ngayon? January 24. Ano dito, celebration dito sa amin ng Virgen de la Paz. Ngayon, tapos may mass alas 9. So, nag-prepare na ako kasi, ano, yung sisimba kami. Andito kasi yung apo kong dalaga. Umuwi siya kasi walang, ano, walang klase, walang school nila until sa ano yata, katapusan ng this month. Kaya kahapon umuwi siya dito. Tapos, yun na nga, kahapon nagpunta ako kay Marifi Corvera kasi birthday niya kahapon. Kaya yun, diba may in-upload ako. So, yun. So, nag-prepare na kami. Nagpaano ako ngayon kasi may mass sa, ano, sa YouTube live. Kaya nagpa-ano ako.
Alam niyo po, may isang santo nagsabi
Yung, ngayon, masa, ano.
na mas madali daw pong pagalingin ng Panginoon ang isang taong makasalanan, tao nagpabanal-banal.
Tapos, ano, yung, ayan na yung ano namin, almusal, nag-ready na ako. Ay, apple.
Tama po siya. Sapagkat hindi niya pwedeng pagalingin ang tao.
Tapos mayroon pa akong ano, cassava cake na dalawang slice.
Kaya
Inano ko siya, ini-steam uli kasi pag nilagay kasi yung cassava o yung kamuting kahoy sa ano na, sa ref ay titigas siya.
dispose ourselves.
So ngayon inano ko.
His word.
Ayan.
We need to dispose ourselves every time we attend the Mass to be sincere
So yun yung ano, cassava cake kasi tinirhan ko yung ano ko, yung apo ko.
to the Lord.
Tinirhan ko siya. Ayan, okay na yan na ano na. So yan.
Lalong-lalo na kapag malayo ang biyahe, puyat na puyat sa pagdating,
So yun yung cassava cake, yung kailan yun na ano ko.
lalo na pag umabot pala
So pwede na yan kasi ano na. Init na siya, nainit na siya. So ngayon ay mag-prepare kami. Ayan guys, simba na tayo ngayon. January 24. Let's go na. Mainit, maglakad tayo. Alas 9 kasi yung ano, simba sabi. Init. Yan ang simbahan, yung doon sa malayo, doon <laughs> sa malayo. Yung red yung ano, yun. Daan lang tayo sa ano.
So, ayan guys, galing na kami nagsimba. Mag-11 na, late kasi yung pari dumating sa simbahan. Mga ano na, mga 9, 9:15. 9:15 dumating yung ano namin, yung si Father. <laughs> 9:15 na dumating sa simbahan. So, yun. So, happy Fiesta, Virgen de la Paz. Ito na kami sa bahay. So, magluto pa ako guys ng ano namin, lunch ng ano ko. Dito kasi yung apo ko. So, yun. Luto muna ako. Tapos, ang lakas ng ulan kanina. Buti pag uwi namin ay wala nang ulan. Eh, ngayon na naman, umulan na naman. Buti andito na kami sa bahay. Ayan, ulan-ulan siya. Ayan yung apo ko. Oh. Doon siya kagabi sabi niya doon na lang daw siya sa kwarto, hindi na dito sa akin natulog kagabi. <laughs> Kasi sabi ko, bakit doon ka matulog? No? Basta doon na lang ako matulog. O doon siya natulog. Ano talaga ito na bata. So ngayon, magluto muna ako ng, maya na ako magbihis, magluto muna ako ng ano namin, lunch namin. Guys, mag-ano na lang ako, chicken na lagyan natin ng ano, ng cream sauce. Cream sauce tayo. Nakadepros na ito, so lutuin natin ngayon. Kasi fiesta ng Virgen de la Paz. Ayan, so mag-ano tayo. Kahit kami lang dalawa dito ng ano ko, ng apo ko. <laughs> Ayan guys, inano ko muna yung ano, yung chicken. Ayan na, kasi nakadepros na yun yung isang araw pa. Tapos inanuhan ko lang siya ng suka, tapos asin. So, ito. Ayan na yung ano natin ngayon. Walang oil yan, pinaano ko lang siya. Walang oil na nilagay ko. Ayan. So ngayon, mag-ano ako ng ingredients ko, yung mga sibuyas, ayan. Mag-ano. So ito, ihalo natin ito. Kaya baka maano na ito, ma-expired kay ko ano pa to, December na ano ko, hindi ko nagamit. Kaya yun, gamitin ko na ngayon. Yan, luto tayo diretso. Tapos, ano tayo ng ano. So, see you later. So, ayan guys, oh, walang oil yan. Oil niya yan. Sariling mantika niya. Diba, daming mantika. Daming mantika talaga niya. Sariling mantika niya yan ng chicken.
So, ayan na guys. It's ready na. Kakain na tayo. Happy Fiesta. Virgen de la Paz. Yun lang ang ano namin, lunch ng apo ko. So, yun guys, kakain na tayo. <laughs> Kakain na tayo.